Pisces, tignan natin kung ano ba ang abundance reading para sa'yo. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reyes. So ito po ay cleanse, recharge, and activated na po. Aalagaan nyo na lang po ito, Pisces. Ayan, yung pag-aalaga po, ituturo ko lang po yon sa mga bibili. Sa mga mag-avail po ng ating EEA at ng ating Tears Bracelet. Para saan nga? Actually, pwede po kayong mag-wish dito, pero huwag kayong mag-wish ng masama towards other people. Oo. And, pangontra po ito sa kulam, sa barang, sa sumpa, sa mga naiinggit po sa inyo. Ano pa? Sa aksidente, pangontra din po. Pampaswerte po ito sa love life, sa career, sa business, health, sa all aspect of your life. Ayan po. So, aalagaan nyo na lang po talaga ito. Kaya kung interested po kayo, and open po tayo for international shipping. So, sa mga interested po, directly message me sa aking Facebook page. Nandyan po yung link sa description box. Kung kayo naman po ay deactivated sa Facebook, pwede po kayong mag-email. Yan, doon ko po kayo re-replyan. So, yung mga nagtanong nung ilang, mga nakaraang araw, ayan, nasagot ko na po kayo sa comment section. Binigay ko po sa inyo yung link kasi pwedeng hindi nyo nakikita yung, yung description box natin. Okay. So, simulan na po natin. Your money. Kung i-explain natin or i-describe natin yung money mo ngayon, kamusta daw ito? Ano kaya yung description, no? Paano ba natin ito ma-describe? Pisces. Okay, we have the clover. Marami po sa inyo ha, maganda yung inyong kaperahan. Alam mo yung parang feeling mo, sinuswerte ka, ganun. Feeling mo pumapabor talaga sa'yo lahat, Pisces. Ayan. Madami ka ding mga good news na marireceive. Yung mga good news na to is magbe-benefit ka ha, magigain ka ng money. Or pwedeng iba nga sa inyo, nag-gain na kayo ng money. Kaya you're very happy about it. Tignan natin.
Ayun na, lumabas na ito. Justice. Okay. So, yun. Pwedeng may mga transactions po kayo, ano. Malalakihang transactions ito. Or kahit anong transactions man to, maliit or malaki. Pero binibigay nyo po yung best ninyo. Kaya po, ayan. Nakukuha nyo talaga yung goal ninyo. Every transactions, every pag-uusap. Pumapabor po talaga siya sa inyo. Parang alam mo yun, ito yung sabihin natin, masasabi talaga natin, Pisces, na good karma mo. Yan. So, ano bang mga kabutihan ang ginawa mo nitong mga nakakaraan? At ayan po, maganda yung mga dumarating sa'yo at saka yung mga paparating pa sa'yo. Pero tignan natin your money energy in 2 weeks time. Itong sa loob ng 2 weeks ba, tignan natin. Kamusta yung kaperahan mo? We have the Tower. May mga malakihan dito talaga na transaction. Mga biglaan. Or mga babalik na mga kausap mo, ganyan. Pwedeng may mga usapan na kayo before, hindi siya natuloy, tapos ngayon siya magtutuloy. Parang ngayon babalik sa'yo yung mga tao na yan. Or yung mga kausap mo na yan. Pero yun nga kasi, the Tower, medyo mag-iingat ka dun sa mga magiging decision mo. Ten of Swords. May mga papeles talaga na involved dito. And pwedeng may malakihang pera. Kaya lang kasi sinasabi sa'yo dito, Pisces, huwag ka masyadong magahaman. Bakit? Kasi parang once trinaydor ka na ng mga taong to, eh. Tinalikuran ka na nila. Kaya mag-iingat ka dito sa transactions na gagawin mo if ever papayag ka dito sa kasunduan na to or sa usapan na ito. Mag-iingat ka lang. Tignan natin how much money ba you can make sa loob ng 2 weeks na to. Hindi ko masabi na maganda yung finances mo by 2 weeks na to eh. Pero may malalakihang transactions na very risky talaga siya. Oo. Mararamdaman mo yung pagka-risky ng transaction na yan. So, di ka pwedeng magpa-easy-easy dito. Tignan natin. Okay, meron din pala akong mga nakikitang investments dito. Tignan natin nga kung mag-ano yan. The Emperor, okay, magpo-progress naman po. May progress naman yung ano na yan, yung investments na yan. Siguro medyo natatakot lang talaga kayo kasi nga malaking halaga yung it's either kakailangan ninyong ilabas or malaking pera yung ano ba, yung involved dito. So, ayun, tingnan na natin how much money you can make. We have 12. Could be 12 times higher sa regular na mga transactions mo. Some of you, 7 digits.
Ayan o, could be 12 million, 7 to 12 million for some of you. Pwedeng ito yun. Dito siya nakadugtong. So, malakihan talaga siya mga transactions for some of you. Some of you naman could be 12,000. Pwedeng peso po ito ha, pwedeng ibang currency. Depende kung nasaan kayo, Pisces. So, ayun, kaya medyo kinakabahan talaga yung iba sa inyo dito kasi malaki talagang pera ang involved. So, tingnan natin. What is blocking by your abundance? What is blocking your abundance, your finances, your prosperity? Okay, we have Three of Cups. We have the Lovers. Huwag ka daw makikipag-transact sa kaibigan. Tsaka dito sa karelasyon. I mean, pag asawa mo, okay lang. Pero pag kunwari boyfriend, girlfriend pa lang kayo, medyo iwasan mo yon kasi mas mangingibabaw kasi yung puso mo eh. Pisces, ayan o, Ten of Pentacles. Ito, huwag kayong makikipag-collaborate or business partnership with your friends and with your boyfriend, girlfriend. Hanggat di pa kayo sigurado talaga na kayo na forever. Kasi ayan o, di ba may involved na money dito. Mahirapan kasi kayo, ayan, matetenga daw yung ano nyo, yung pera bang nilabas ninyo. Sa una, maganda yan, pero pagkalagitnaan na, parang wala nang bumabalik sa inyo. Yun yung mararamdaman po ninyo. Oo, kasi baka magkasira lang kayo dito ng mga friends mo at saka itong iniingatan mong relationship. Kaya po, ayan. Kung ito man yung nangyayari sa inyo ngayon, pull out nyo na po kung ano man yung, ano, yung pera na involved dito. Or yung pera na ininvest po ninyo. Yes. Tingnan natin. Ayan, basta ano daw, wag puro puso yung gagamitin mo kapag ikaw ay nag-i-invest, kapag ikaw ay gumagawa ng negosyo. Lalo na dito sa mga taong malapit sa'yo. Nasisira yung relationships mo. Hindi lang yon, hindi lang masisira yung relationships mo with them, mawawalan ka pa ng pera. At ang pangit kaya nung, ang pangit nung ano, 'di ba, nung news na, or yung issue ba, yung or dahilan kung ba't kayo nagkasira dahil sa pera. Tingnan natin, are you going to gain some money ba or are you going to lose some money? Are you going to gain some money ba? Pili po kayo 1 or 2.
Number 2, makakagain ka ba ng money? Okay, tignan po natin si number 1. Makakagain ka ba ng money sa loob ng 2 weeks na ito? Seven of Pentacles, yes po. Yan. Pero pag-isipan mo daw mabuti, tingnan mo, parehas nakapikit, parehas nag-iisip. Parang nakikiramdam. Hindi man ganun kalaki yung ano. Ah, hindi, malaki pala. Ito pala yun eh. Karugtong nito. Sinabi ko kanina, could be millions yung usapan ninyo dito. Or half a million for some of you. Makakagain ka po dito ng money. Nine of Wands. Ito si number 2. Sobrang ingat ng iba talaga sa inyo, Pisces. Kaya, hindi naman kayo makakagain. Hindi rin naman kayo mawawalan. Yan, parang ganon. Hindi kayo makagastos ng sobra. So, parang nandun pa rin sa budget, na target budget po ninyo. Ayan. Pero wala akong masyadong nakikita dito na you will gain something. But you will not lose sobra-sobrang pera naman ngayong 2 weeks na ito. At ito po yung iyong mantra to attract money. I love abundance and prosperity and I attract it naturally. I love abundance and prosperity and I attract it naturally. I love abundance and prosperity and I attract it naturally. Comment nyo po yan sa comment section para maklaim nyo din yung positive energies dito sa reading natin. At mag-wish na po kayo. Yan, 3 wishes lang po tayo every person. Okay, mag-wish na po kayo. And huwag po kayo mag-wish ng masama ha towards other people. At kung nakarating po kayo sa part na to ng video natin, Pisces, isil na natin yung wishes mo. Ayan, sabay-sabay po natin itong hipan in 1, 2, and 3. Maraming maraming salamat. More blessings to come and more money to come para sa'yo ngayong 2 weeks time.